Paano gumawa ng Ñ ng mabilisan gamit ang ating laptop? Type letter N. 0303. Pagkatapos, hanapin lamang ang Alt at X sa inyong keyboard. At sabay pindutin. Ayan. Small letter. Type N. Same process, 0303. At hanapin si Alt at X at sabay pindutin. Meron pa pong paraan. Punta kayo sa Insert, Symbol. At dito natin makikita ang big letter Ñ at small letter Ñ. Or, pwede tayo mag-copy-paste sa ibang word, tulad nito. Parañaque City. Nakikita nyo, merong Ñ. Kakopy natin siya. Right-click, copy, or meron pong shortcut, Ctrl-C. Then, ipipaste natin siya dito. Paste. Ang shortcut ng paste, Ctrl-V. So, ganyan lang po kadali maglagay ng Ñ sa ating Word gamit ang laptop.